Halos dalawang daang kabahayan sa Barangay Labangal diha sa General Santos City tinupok ng apoy. Detalye gikan kang Radyoman Bryan Oñate, R M N General Santos.
Nasa halos dalawang daan na mga pamamahay ng Purok Kulasi, Barangay Labangal sa lungsod ng GenSan ang natupok ng apoy mga alas onse kagabi. Ang mga nasabing bahay ang gawa sa mga light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy sa halos buong purok ng nasabing barangay. Sa ngayon, isang malaliman na na investigasyon ang ginagawa ng Bureau of Fire Protection GenSan hinggil sa nangyaring sunog, lalo na kung ano ang pinagmulan. Madaling araw na na naideklara ng B F P GenSan na fire out ang sunog dahil sa lawak nito na halos aabot sa kalapit na purok ng Barangay Labangal. Sa ngayon, ang mga residente na sunugan ang nasa Barangay Gym muna pansamantala at binigyan na ng inisyal na tulong ng lokal na pamahalaan ng GenSan. Kasama mo sa R M N General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.